Hi guys! And for today's video, magre-react ako sa bagong video ni Ivana Alawi with my Xiaomi. Hindi ko pa to napanood guys, ngayon pa lang.
Okay guys, so ready na tayo. Tanggalin muna natin yung mask para... Nagmask ako kasi kailangan para hindi ako mamukhaan masyado. So, papakita ko sa inyo nasa bag natin. Una, may t-shirt ako pamalit. Siyempre, kapag nabasa ako, pinagpawisan. Meron din tayong face towel,
Iba ka talaga, Ivana.
pamunas. Meron tayong checkbook kasi syempre, pag may nagbigay na isang daan para buo yung one million nila. And meron din tayong cash.
one million. Sana all.
Titignan natin kung sino ang may mga mabubuting puso. So, let's go!
Kahit isa lang, oh. Kahit isa lang, oh.
Hindi po.
Pang pamasahe lang, te.
Magkano ba yan?
Sampo isa.
Dalawa. Dalawa.
Baka pwede makahingi candy. Isa lang. Salamat.
May sasabihin ako. Huwag ka muna mag-iingay, ha. Hahanap ako ng mga mabubuti eh.
Ah.
Isa ka doon. Kaya yung benteng binigay mo sa akin, twenty thousand yan.
Hala!
Tago mo yan, ha? Huwag ka muna mag-iingay, ha?
Hala!
Iikot pa ako. Huwag ka muna magsasalita sa kanila, ha?
Seryoso po?
Seryoso. Thank you sa pagiging mabait.
Hala! Parang kilala ko kayo.
Chinichika mo ko. Huwag ka muna maingay.
Okey.
Walang kamalay-malay yung ano, yung... Iba talaga si Ivana, guys. Grabe, nagbigay siya ng twenty thousand.
Kuya, sampaguita.
Ano?
Sampu po.
Ano gagawin?
Swerte to.
Iba talaga pagka mabuti yung ginagawa mo guys, bumabalik sa'yo yung blessing.
Eh?
Salamat.
Maliit or malaking bagay guys, bumabalik talaga yung blessing sa'yo.
Oh.
Oh, swerte.
Tandaan, swerte ito, ha.
Tama.
Ako regalo sa inyo. May regalo po ako.
Ano? Ah, yun nga yun.
<laughs> Ay.
Kainin mo na para magutom pa.
Yes, huwag tayong mawala ng pag-asa guys.
Eh?
Tabi mo yan. Para sa'yo yan, tatay.
Hindi.
Tatay, ten thousand. <laughs> Seryoso po ako. Hindi, ayan po yung kotse ko. Salamat.
Po kayo? Salamat.
twenty thousand.
ten thousand.
Uy.
Salamat. Bayad one thousand sa ice cream. Boom! Boom! Boom!
Sampaguita.
Oo, twenty na, oh.
twenty?
Oo.
Salamat.
twenty thousand. Sabi ko sa'yo, swerte po yung sampaguita eh.
O, di ba sabi ko sa'yo tay, o, swerte. <laughs> Swerte.
Meron kang ten thousand pesos.
Marami pa rin talagang mabubuting tao ngayon guys. Grabe si Ivana generous, no?
Salamat. Niyo po ako sampung piso, tay. Meron po kayong ten thousand.
You guys, napakahirap talaga ng buhay ngayon. Yung ten thousand, naku, malaking bagay na yun. Tsaka twenty thousand. Tsaka okay ang ginagawa ni Ivana at nakakatulong siya sa mga sa kababayan natin.
Ay. <laughs> Ano po pangalan niyo? Roberto Padil? Ang bait niyo naman. Guys, binigyan pa niya ako ng biscuit, yung kinakain niya. Ito po, ten thousand. Tulong po sa inyo.
Hindi nila alam si Ivana yan.
Binigyan mo ko twenty, di ba?
Uy, kailan kayo pupunta si Ivana dito sa San Mateo?
Sarap. Tay, blessings po yan.
Ayan na, tapos na. Ang ganda nung ginawang vlog ni Ivana dito. Okay guys. Bye!